Para sa maraming Pilipino, hindi masyadong priority ang pag-save ng pera. Malaking factor dyan, syempre, yung maliit na kita at lumalaking gastos ng pamilya. Katwiran ng iba, hindi ko nga alam kung paano pagkakasya ng pera ko, tapos iisipin ko pa yung mag-ipon ng pera. Pero napakahalaga ng pag-save para mas secure ang kinabukasan. Kailangan may savings ka para sa mga emergencies at para na rin sa pag-retire mo sa trabaho. Kailangan i-review natin yung ating mga expenses. Baka may mga ginagastos tayo na hindi naman talaga necessary. Pwedeng magpalit tayo ng brand ng mga regular natin binibili para sa ibang brand na mas mura pero good quality pa rin. Mas maganda rin yung maghanap ng extra income. Pwede mag part-time job after office. O lalo ngayon, maraming online job opportunities. Pwede magbenta ng mga gamit na hindi kailangan. O baka may asset kayo na pwedeng iparent sa iba. At importante na ang surplus funds ay ilagay sa savings account. Kung medyo malaki na ang savings, ilagay sa time deposit. Pwede rin i-place ang savings mo sa Pag-IBIG o sa iba pang secure investments. Ang payo nga ng Proverbs, wealth gained hastily will dwindle, but whoever gains little by little will increase it. Pray tayo. Lord, tulungan mo ako na maging wise sa aking pera at matutong mag-save. Nawa sa paraan na ito ay maging mas secure ang kinabukasan ko. Nagpapasalamat ako at lagi pong umaasa sa biyaya mo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.